Magandang hapon po sa inyo lahat mga idol. Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo. Una sa lahat, magsalamat tayo kay God na binigyan tayo ng maraming buhay at blessing na dumating. Kaya always thank kay God. Lalo lalo pasalamat din tayo sa mga solid viewers, subscribers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads ko. Maraming maraming salamat. At yung mga idol, kasama natin si Idol Nathan. Yung mga idol.
Mga idol, mga white pa tayo mga idol, pang ulam lang.
Yan, nakahanda na po yung gamit niya mga idol. Ayan, tingin sa mga pain mo. Ito, pain. Pain mga idol. Tapos yan, pain. Tapos ito yung paabog sa mga isda para lumapit mga idol.
Paabog. Isda.
Ayan. Saan tayo mga whale idol?
On.
Doon tayo? Tara, doon daw mga idol. Sana makadali tayo idol. Yan, yung pamain no. Yan ako na magdala idol.
Ito mga idol.
Yan, dahil nabitas yung kanya, yung chinilas. Sana makadali. Oops. Pangulam na, pangulam.
Ulam.
Pangulam lang daw. Doon kayo mga idol sa unahan. Kaya yan. Yan, update na tayo mga idol dahil tulungan ko pa yung mga bata para makapunta tayo ng doon. Yan, abutan na tayo ng ulan mga idol. Ulan-ulan na.
Yan, dahil cellphone na itong gamit natin mga idol. Yan. Tago muna natin para hindi mabasa.
Idol, dito na tayo mga idol.
Dito tayo mga idol. Ito, ako magawa. Yan, hawakan natin mga idol. Isang kawil ang gamit mo mga idol.
Isa.
Isang kawil. Yung pabog mo. Pabog mo na, pabog. Para maglapitan yung isda.
Isda.
Yun, tapon. Yun. Yan, kuha ng pain. Kuha ng pain, arila. Yun. May tumalon doon mga idol. Oh. May tumalon. Yan, sana makadali tayo mga idol. Yung pain, no? Marami-marami yung pain mga idol. Sana makadali tayo mga idol.
Pagkain mga idol.
Hmm?
Pagkain.
Wala idol? Wala pa. Ah, yan na. Yan na mga idol. Ah, Yun. Yun. Umapong mga idol, umapong na. Ha? Yun oh. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Ha?
Saging mga idol.
Saging-saging. Saging daw mga idol.
Oh!
Woo! Ito yung lalagyan.
Saging.
Yung lalagyan, nandiyan na. 1-0 na idol.
Zero kaagad mga idol.
Na, kaya tanggalin. Yun, tanggal na pala mga idol. Yun, pain, pain. Yan, pain mga idol. Pinari na naman. Palayo tayo mga idol dahil matamaan tayo sa kawil idol Nathan. Lagyan naman tubig. Isa piraso, isa piraso. May isda doon mga idol. Oh. May isda.
Yan, may star pa mga idol, oh. Star oh. Star. Star, dalawa star. Yun. Eh, ah, may tumalon mga idol. May tumalon. Eh. Laki idol. Ah, pula oh. Yun oh, pula. Pula. Eh, lapo mo yan idol. Lapo. Ha? Uy, ulpot mga idol. Ulpot. Uy, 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 uy. Ah. Ulpot.
Idol.
Yun oh. Ulpot mga idol, ulpot. Yun, kutok. Kaya tanggalin? Kaya hindi? Yun, tanggalin pala mga idol. Yun. Ulpot. Yun oh. Pare naman, palayo naman tayo mga idol. Papunta naman tayo sa kawil. Yun. Ah, dami ng isda doon, no? Yun oh, oh, oh. Dami isda.
Kaya mga idol.
Yan. Uy, uy, dalang, dalang, dalang.
Oh! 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 Ulo idol. Ano naman? Mga idol.
Kinain na, kinain.
Kan mga idol.
Wala pa. Hintay-hintay lang. May isda pa man doon, no? Ano, yung star. Ito, kinain daw, idol. Kinain daw. Kinain daw. Ah. Kinain daw. Di, dandan lang.
Mga idol, kabitaw.
Adah. Yun na, hindi pa nalunok nga. Oh.
Yan.
Na, kaya pala idol ah. Hindi nalunok. Uy, tumalunok. Yan, ulit pa idol. Ulit area. Malapit lang yun idol. Ulitin mo. Doon sa malayo. Itapon mo sa malayo. Ah, gapo mo yun, no? Apungan, no? Nagapungan. Mga kuha siguro yan, mga maliliit na isda. Ano sa unahan, no?
Puro guno siguro na.
Hmm?
Puro guno.
Ah, puro guno tama idol. Puro guno. Ulit area. Yan, yung malayo.
Idol. Mga idol.
Laki, malaki.
Okay.
Ano, muti, no?
Ay, sama-sama ko idol.
Ah, samo pala, kaya pala.
Kaya pala may bigat.
Ah,
Mga idol. Okay.
kamang naman.
Ah, kutok. Kumutok. Ayun, palaki naman tayo. Baka matamaan tayo. Oops. May samo kasi, idol. May samo. Saglit lang, saglit lang, idol, pagtanggal. Grabe, antay-antay muna tayo, mga idol, habang hindi pa kumakain.
Mga idol, stress.
Ah, kiturus-turus daw, idol. Kiturus-turus daw, kiturus-turus.
Mga idol.
Yun, kiturus-turus. Kay. Laki niyo siguro, idol. Kay. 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 Okay, ano naman.
Kay samo.
Hmm?
Samo.
Samo na naman. Nah, samo na naman, mga idol.
Salim ba to?
Kaya pala mabigat. Kaya pala mabigat. Samo. Oops. Oops, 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 oops. Ah.
Kutok.
Lagutok. Ta. Yun oh. Parang nakadami na sa pag-ulam si Idol Nathan. Parang hindi man pang kuan, idol. Hindi pang kasi pang ulam. Parang pang binta man. <laughs> Tawa sa Idol Nathan ah. Yun oh.
Bubot. Bola idol. Yun.
Ay, lang sa'yo mga idol.
Madali lang husayin. Oh. Basic-basic lang na Idol Nathan. Ayun, nagsabit sa kawil. Yes, mga idol oh. Yan mga idol oh. Sa mga idol, kawil ni Idol Nathan.
Idol.
Ito. Kato, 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 kato. Okay. Okay.
Idol.
Okay, okay, okay. Okay, halos madala si Idol Nathan.
Naku, idol.
Hala, taklapit-lapit na sana mga idol oh.
Tanggal ang malaki.
Tanggal pa.
Sayang. Ano?
Ah, sira yung pamain oh. Okay, malaki.
Sira.
Malaki siguro yun. Oops. Ah. Tumalon doon mga idol oh. Grabe daming isda dito mga idol. Daming isda. Yan ah. Tumalon. Tumalon. Sayang, malaki sana yung huli na Idol Nathan. No, ano pa kasi Idol Nathan no. Malaki, malaki siguro. Malaki-laki. Star. Star sa tabi ni Idol Nathan. Nine. Tak.
Idol.
Ay, ay. Maliit. Siguro maliit.
Eh.
Sa hila pa lang ni Idol Nathan, no. Baliwala.
Sisi lang, idol.
Ayun, no.
May itang sisi, idol.
Oops.
Ito talaga pang ulam, idol.
Ayan yung pang-ulam.
Mga sisi yun, mga hindi mabenta.
Siw-siw. Ulam. Sarap pa naman yan ng prito.
Mga idol.
Prito, yan ang huli na Idol Nathan, no.
Ito lahat.
Hindi naman ito pang-ulam.
Pambenta din.
Pang binta naman yan. Yan, maliit mga idol yung pain. Para lunok-lunok idol, no. Saglit, para saglit lang. Wala tayo para hindi tayo matamaan sa kawil. Nga, ulit, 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 ulit. Ulitin. Dahil malapit lang. Makainin ng maliit. <laughs> Kala ni Idol Nathan na parang kinain. Yan. Yan yung maganda. Ano? Yeah.
Eh, parang tinuhik man. Eh. Tinuhik, idol? Wala. Daming star, mga idol, oh. Yun, oh, star din, star. Ah. Grabe star, star din do, mga idol. Grabe. Daming star. Pati doon, mga idol, meron din, mga idol. Pati sa harap ni Idol Nathan, no, meron din. Okay. Daming isda dyan, mga idol, oh. Oh, talunan yung iba. Talunan. Eh, kato. Kato, kato. Kato. Kato, kato. Eh, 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 kato, kato. Eh, eh.
Mga idol.
Ha? Okay. Kato, kato, kato. Itanda lang. Eh. Okay. Okay. Okay na. Ano?
Idol, oh.
Laki daw. Kaya? Ayun, tanggal na. Tingin. Ito. Ah, long nose. Long nose. Ang pain na. Okay, yung pinain mo maliit, no?
Mga idol, pinain ko maliit.
Pogi sa Idol Nathan.
Mga idol, wala tawaan, mga idol.
Ha?
Tamaan.
Hindi tamaan?
Wala.
Aduh.
Tuhik, mga idol.
Yun, oh. Wala, nagliit yung pamain. Gi, pwede pa yan. Madali pa yan. Makadali pa yan. Tik to hek. Tik to hek.
Kapalaki mga idol.
Ha? Laki? Eh, you know. Pusit? Ah, samo. Laki, laki.
Oh.
Laki, idol, laki.
Laki talaga mga idol.
Laki. Matahan. Kuan. Sniper.
Oh.
Sniper. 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 Dito idol, awang tanggal. Tanggal na hindi.
Patanggal naman ito mga idol.
Tanggal na?
Patanggal na.
Patanggal na pala.
Ah, dito siya nagsabit.
Dito ba ako?
Tak, tak.
Ayaw magpa idol, ayaw magpatulong ni Idol Nathan. Dito idol, ako na. Tanggal hindi. Okay. Kunin mo tayo yung kuan. Isda. Ako ano? Ay, tanggal. Oh. Ay. Ay.
Tanggal.
Ah, kano idol. Yun.
Tanggal na.
Tanggal na.
Ano pang pamain mga idol?
Maliit na yung pamain. Yun oh, laki. Yung kawil mo idol. Kunin mo yung kawil. Oo na. Itapon mo sa malayo idol para kainin ng malaki. Para kainin ng malaki. Yun. Okay na.
Malaki yung pamain, no? Yun.
Pagkain, mga idol. Mga idol.
Ah, huli daw, mga idol, huli. Huli daw. Huli daw, huli. Ha? Lapo. Lapo, idol. Agay. Tiger pala, mga idol.
Lapo, mga idol.
Parang lapo daw. Yun, oh. Tiger. Lapit na mapuno. Kaya tanggalin? Kaya hindi. Ito ako tanggal eh. Ito, matigas-tigas yan. Hawakan mo yung isda. Wala. Tigas-tigas to mga idol. Okay. Yun. Tanggal na. Oops.
Pagkain, mga idol.
Ha?
Pagkain.
Eh, yun oh. Tagilid. Ito. Yun. Oh, muntik na puno, mga idol, oh. Tapon naman. Oh, apong. Kita mo malayo, idol? Malayo na yun. Ay, hindi pa. Inulit, mga idol. Tapon daw sa malayo. Yun.
Idol, marami nagtampo mga idol. Oh.
Ha? Saba, saan? Turo. Ah, marami daw mga idol. Ah, tura. Okay, kinakain mga idol. Okay. Dandan, dandan lang. Dandan lang, dandan lang, dandan. Okay. Okay. Ha? Malaki? Okay, malaki daw idol. You know, you know, you know, you know. Laki daw idol. Dili. Okay, laki. Oh, tingin dito.
Laki mga idol.
Okay, laki. Okay. Laki idol. Laki. Oops, oops. Ah, lungnos, lungnos.
Laki mga idol. Lunas.
Dalawang lungnos, dalawang lungnos. Okay, okay. You know. Ah.
Laki.
Idol. Oops. Ay, muntik na mabasa yung cellphone natin. Yun, takla. Eh.
Ito mga idol.
Ito, mayroon pa dyan sa pamain din. Meron ba?
Mga idol, uwi na mga idol. Uwi na tayo mga idol.
Wala nang pamain, mga idol. Sayang, marami sana, mga idol.
Marami sana.
Wala nang pamain. Ah. Di ka naman puno, mga idol. Okay. Lungnos. Ah. Sunod, balik na tayo dito, mga idol. Sunod. Mga idol, uwi na tayo, mga idol. Yan, yung kawil na idol nitan. Yan. Uwi na, mga idol. Uwi na.
Na.
Uwi na tayo. May pangbinta na at sa pangulam. Yan.